Pasado alas onse ng umaga kanina nang maramdaman ang five point seven magnitude na lindol sa isla ng Dalupiri sa bayan ng Calayan, Cagayan.
Mga bahay namin naman dito, parang ano, hindi naman gaanong naapektuhan pag yung mga lindol na gano'n.
Sir,
Kasi wala naman matataas na buildings dito, lalong-lalo yung buildings sa munisipyo namin at saka may mga malalaki ring gusali na hindi naman gaanong naapektuhan.
Ayon sa M D R R M O Calayan, hindi gaanong nag-iwan ng pinsala ang naturang lindol pero sinundan ito ng mga aftershocks. Sugatan ang isang onse anyos sa lalaki sa isla ng Calayan matapos na mauntog ito sa pader nang mapatakbo ito dahil sa lindol. Agad namang dinala sa pagamutan ang lalaki at nilapatan ng paunang lunas. Samantala, dahil sa lakas ng pagyanig, ang ilang mga empleyado sa City Hall sa Tabuk City, Kalinga, pansamantala munang lumabas sa kani-kanilang mga opisina. Naramdaman ang Intensity five sa Calayan, Cagayan, Intensity four naman sa Lacub Abra, Adams, Bacarra, Bangui, Burgos, Carasi, Dumalneg, City of Laoag, Pagudpud, Pasuquin, San Nicolas at Sarrat, Ilocos Norte, Peñablanca, Piat, Santo Niño, Solana at Tuguegarao City naman sa Cagayan. Intensity three naman sa Licuan Baay Abra, Balbalan, Lubuagan at Pasil sa Kalinga, City of Batac, Currimao, Marcos, Paoay at Pinili sa Ilocos Norte. Intensity two naman sa Nueva Era, Ilocos Norte, Basco, Batanes, Angadan, Cabagan, Maconacon, San Mariano at San Pablo sa Isabela at Intensity one naman sa Delfin, Albano, Isabela. Matatandaan na noong September thirteen, niyanig din ang isla ng Dalupiri ng six point three magnitude na lindol. Patuloy pa namang inaalam ang kabuuang pinsalang iniwan ng pagyanig. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.